Hello guys, good afternoon everyone. Welcome to my YouTube channel. This afternoon, our topic is about hell. In the reference book of Second Thessalonians chapter one, verse eight to nine, the Bible says in verse eight, in flaming fire, taking vengeance on them that know not God, and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of His power. Visayan version guys, the topic of hell. Sa book of Second Thessalonians chapter one verse eight to nine. Nga sa mga siga sa walay magahatag sa panimalos sa mga wala makaila sa Dios ug sa mga wala magtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. In the verse nine, nga manag na manag-antos sila og silot nga walay katapusan nga pagkalaglag gikan sa mga nawong sa Ginoo ug sa himaya sa iyang gahom. Another another book of reference for the topic hell sa Revelation chapter twenty verse ten to fifteen. The Bible says in the verse ten, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. eleven. And I saw a great white throne, and him that sat on it, sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. In verse twelve, and I saw the dead, small and great, stand before God, and the books And the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Verse thirteen, And the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them, and they were judged every man according to their works. fourteen. And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. Verse fifteen. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. This is the Vis- Visayan version for the topic of hell. Sa Book of Revelation, chapter twenty, verse ten to fifteen. Ug ang yawa nga nagpasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo ug asupre, diin atoa usab didto ang mananap nga mapintas ug ang mga mananalagna nga bakakon, ug sila pagasakiton sa adlaw ug sa gabii ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Verse eleven. Ug nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi ug ang nagalingkod niini nga gikan sa iyang nawong nga nagpangalagiw ang yuta ug ang langit, ug walay hingkit-an nga dapit alang kanila. Verse twelve. Ug nakita ko ang mga minatay, mga dagko ug mga gagmay, nga nagatindog sa atubangan sa trono, ug gipamuklad ang mga basahon, ug may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi, ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nangahasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat.
thirteen. Ug ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini, ug ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay nga diha kanila, ug kini sila gihukman, ang tagsa-tagsa sumala sa ilang mga buhat. Verse fourteen. Ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon, bisan ang linaw sa kalayo, na kalayo. Uh, fifteen. Ug kung may bisan kinsa nga wala hikit-i nga nahasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para updated ka sa next videos na akong i-upload. Thank you for watching guys, and God bless. To God be all the glory.